Ito, review natin itong Click na to. Version four two thousand twenty-four year model niya. Ganon pa rin naman yung ano niya, yung design. Mayroon siyang decals sa gilid. Mas marami ang nakikita kong puti nito na Click one two five. Liquid cooled na rin to siya. Tokico yung ano niya, caliper, at saka yung gulong niya size fourteen. eighty by fourteen ang sa harapan, at saka sa likuran naman niya ay yung one hundred by fourteen. Okay rin siya dahil, uh, ito yung ginagamit ng mga nagra-ride, mga nag-joyride at ang mga naglalamove, nag-Shopee, ito yung mga ginagamit nila. eighty yan by fourteen. Tapos dito ko makikita, para hinanap ko yung adjustment ng idling niya, yung sa minor niya. Dito ko nakikita si lalim dyan. Yung, yung puti yan, yung puti niya, yung makintab. Yun, yung idling niya sa ilalim. Kasi pag nung kumuha, kinuha ko to, ano siya, mataas yung idling. Kaya ginawa, hinanap ko siya, yun pala, nakalut-, nakalutang lang siya. Kaya adjust lang konti, pareho lang yan sa mga karburador. Konting pihit lang para ma-, mababaan mo yung minor. Mataas, masyadong mataas yung minor. Pag mababa naman yung minor, maramdaman mo yung lumalagatak yung ano niya, yung tunog niya. Kaya kailangan pa rin yung i-timing mo siya na mawala yung lagatak niya, saka mo siya ihinto. Yun yung tamang, ano, tamang adjustment niya. Ganun pa rin yung panel board niya. Uh, lahat naman ay digital, digital na. Kinuha ko to para rin to sa anak ko kay Bia. zero zero yung ano niya. Maliit lang kasi yung ano niyan. Yung namangha kasi ko nung nag-review ako nito. Uh, akala ko malaki yung lagay ng ano niya. Yun, meron siyang ano diyan, may portable socket diyan para sa ano, pag-charge. Yan. Ipit, hindi niya pwede mong tuklapin diretso, i-leave sa konti para matuklap. Yun yung portable niya. Pwede ka diyan mag-charge habang nagbabiyahe ka. Yung dito man sa gilid niya, maliit lang ano niya. Lagyan mo na yung basahan o mga barya, yan. At saka yung pamunas, pwede mo ilagay dyan. Pero may sabitan naman din siya. May itong, itong ano niya, bukasan ng ano niya, upuan, mayroon siya naka-set. Eh, itapat mo yung susi sa seat. Pindutin man dito bandang gilid. Yan, yan, yan. Pindutin mo yan, mag-open agad yung ano niya. Tapos yung, yung ano niya, yung pag-lock niya, lahat na andyan. Yung gasolina sa, sa gasolinahan niya, yung takip pa rin niya, buksan mo yung ano niya, yung upuan niya, ah, doon pa rin yun, nakapwesto yung ano niya, yung, uh, gasolinahan niya. Pero okay siya yan. Kasi yung dito, sinubukan ko yung, uh, half, ha, half na ano, half piece ng helmet, kasya, kasyang kasya dyan. Sin-, tinatry ko na siya. Okay din, pwede, pwede rin siya. Ang balak kong ano ito, pakabitan ko to ng, uh, top box. Pero malamang uh, sa anak ko siya nang gagamit nito. Okay din siya gamitin. Matulin din, malakas din niya, malakas din hatak niya. Kailangan lang nito ay uh, alagaan mo lang sa pag-change oil. Kailangan huwag mo siyang basta-basta lang yan, yung pag magpatakbo ka, parang, parang hindi lubak yung dadaanan mo. Kailangan din konting ingat para tumatagal yung motor. Basta ingatan yung gamit, tatagal at tatagal talaga yan.
Okay, kaya ito napili ko na Honda na to kasi marami rin gumagamit at marami rin nagsasabi sa akin, mas matipid yung Honda Click at matibay. Uh, kung gusto mo i-joyride, okay na okay to. Goods na goods talaga yan. Kung gusto mo rin ilalamove or kaya uh, uh, pang delivery, goods na goods yung Honda Click. Matipid sa gas. Uh, ito, itong napili ko na puti kasi itong hina, pinili ng anak ko. Para sa akin, gusto ko sana isang blue, kaya yung dark. Ang problema, gusto lang gusto niyang puti. Ito, liquid cooled na to. Ito yung radiator niya dyan sa gilid. Uh, gusto niyang puti. Uh, yun na lang kinukuha ko. Kaya, tag-isa lang yung motor sa akin yung lumang-luma, yung Honda, Honda Supremo T M X one fifty. Pero okay rin, goods na goods pa rin yung hanggang ngayon. Ginagamit ko, nakailang beses na akong balik nun sa sa Teresi, taka tatlong beses ko, malayo yun. Uh, ayan, one click lang siya. Kailangan magpa-start na ito, parang up, i- i- i-press mo lang yung ano niya, yung brakes niya, tapos i-push start mo siya, andar siya. Pag hindi mo siya i- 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 i-press yung brake niya at hindi talaga andar siya. At saka yung side stand niya dapat naka-off. Kaya kung naka-stand siya, hindi rin siya talaga sa andar. Automatic shut off siya pag yung stand mo, ibaba yung stand. Yun yung ano, safety para sa mga riders na uh, minsan makalimutin na na naka-stand tapos patakbo, yun yung mahirap. Kaya kailangan pag naka-stand ka, hindi andar siya. Pag pag naka-off yung stand niya, yun, andar siya. Pero i-press mo muna yung brake niya bandang kanan bago mo siya i-push start para andar siya. Pag hindi mo siya i-press tapos i-push start mo siya, hindi rin talaga siya andar. Ginagamit ko rin ito paikot-ikot to sa amin, okay naman siya. Goods na goods rin talaga. Okay, ma may hatak din. Talagang iiwan, iiwan ka talaga pag hindi ka kumapit sa motor mo. Pag biglain mong birit, iiwan ka nun. Malakas yung hatak niya. Kaya ito rin ang napili ko kasi mas, mas bagay, mas bagay sa kanya. At pangalawa, uh, abot na abot sa paa niya pag ano, pag tukod-tukod, pag huminto ka, tutukod ka, abot na abot, abot na abot niya. Kaya ito rin isa napili ko. Okay itong Honda Click version four two thousand fourteen.